At magandang araw po sa inyo mga kabatingaw. Ito po ulit si Father Prince Lenric P. Marcelo, ang parochial vicar ng uh, parokya ni San Agustin dito sa lungsod ng uh, Baliwag. At narito po tayo ngayon sa Kwentong Debosyon ngayong Pistang Patron twenty twenty-three. Ating palalimin ang koneksyon sa pinakamamahal nating patron, si San Agustin. At napakapalad po natin sa araw na ito sapagkat kasama po natin ang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod sa ating parokya, sa ating pamayanan dito po sa uh, parokya ni San Agustin. Uh, di ko na po patatagalin pa at ating i-welcome dito po sa Kwentong Debosyon ang ating minamahal na si Tata Joy. Palakpakan po natin siya. Welcome po, Tata Joy. Magandang araw po sa inyong lahat.
Magandang araw po.
Pwede po bang uh, ipakilala natin ang uh, ating uh, sarili muna po, ang kumpletong pangalan, uh, edad, uh, wag na po suking tindahan, ha? Ah, sige po. <laughs>
Ako po si Feliciano Ramos, dati pong sakristan mayor ng parokya ni San Agustin.
Ayun, nga, dating sakristan mayor, no? Nagsuserve pa ako dito noon kay Amos Andy, nakikita ko na po kayo noon, nadadalaw.
Opo. Opo.
At uh, gaano po kayo katagal naging sakristan mayor?
thirty-five years po. Mula po kay Arcaira, tapos Monsignor Palma, Monsignor Rico, at mabuti po ako kay uh, Monsignor Andy.
Kay Bishop Arcaira, yes. Kay Monsignor Palma, Monsignor Rico, Mos Andy, at uh, hanggang kay uh, Father Nursing po.
Eh, hindi na po.
Ah, hindi na ho, dahil nagkaparoon ng uh, pandemic at uh, syempre uh, mga senior ay pinagbawalang uh, lumabas ng bahay.
Opo, pandemic. Opo, hindi na po. Opo.
Ayun, thirty-five years. Ano po, uh, hindi ko na i-compute, <laughs> baka ma- malaman pa nila ang edad ninyo. Pero po, ang ganda ng pangalan, Feliciano. Dito po ba galing yung salitang Tata Joy? Kasi yung salitang Felix sa uh, Latin ay kasiyahan.
Naging ano nga lang po yun nung magkahilig ako sa basketball.
Ah, opo.
Nanonood ako ng mga basketball hanggang naging idolo ko si Joy Cleopas. Doon po nagsimula yung joy ko.
Ah, okay po. Hindi ko na po ata inabutan yan. I-google ko na lang po mamaya, ano? <laughs> So, yun po. So, Tata Joy ang, uh, ang naging pagkakakilala ng lahat ng maraming lingkod uh, dito sa simbahan sa inyo. Pero po, ayon sa ating mga researchers, ano, eh, bago po naging Tata Joy ay uh, sa kabila nito, meron pong Bago kayo napunta sa simbahan, ay merong uh, kayong uh, magandang kwento na pwedeng ibahagi sa amin dito, lalo na ang mga parokyano po natin na pwede nyo ma-inspire sa inyong kwento. Ano po ba yung uh, kahulugan sa likod ng ni Tata Joy?
Ano po, nauna po ako eh, medyo bad boy din po ako nung una.
Ah, so parang Tata Bad Boy before.
Sa amin pong pamilya, ako lang po yung mahilig uminom, maraming bisyo.
Hmm, apo.
Ako lang pong mag-isa. Lahat ng kapatid ko walang bisyo. Ako lang. Eh sa tagal po nun, nagabi po ako sa palengke, na standby po ako. Hanggang sa mapunta po ako rito sa simbahan at nakita ko po yung mga nagpapasa ng Nazareno.
Oh, yun. Ba- bago ko po i-anuhin yan, ha? Sabi niyo po, so ibig sabihin, this was before you became a uh, sacristan mayor. Tama po ba? So, ibig sabihin, uh, pag sinabi niyo pong, pag sinabi ninyong mahilig uminom, no?
Bago po po una yun,
Bad boy, anong ibig sabihin po nun? Uh, ano po ba? Kayo ba, uh, ilang bote ba ang pinatutumba ninyo?
konti lang po.
Ang natitira o konti lang? <laughs> Sige, ano po?
Tapos nga po, napunta ako dito na
Uh, mad- madalas po kayong uminom noon.
no, umiinom na rin po ako talaga ng mga hard or beer.
Mga, ah, oho, hindi naman po nagwawala, ah.
Opo, hindi naman po. Basta sabi nila, um, puro inom lang naman po ako, wala naman akong away.
<laughs> So, mahilig lang sa inuman. Ah, ayun. So, parang barkadahan ho ba yun?
Barkadahan lang po.
Ayun. So, anong pinagkakaabalahan na niyo noon?
Kuwan lang po, nagtitinda ako ng saging sa palengke eh.
Hmm, okay.
Tapos nga po, nag, nagkahilig ako pa kung tawag sa Agustin, dahil nagkahilig akong bigla dito.
Ayun. Ayun, ano po yung sinasabi niyo kanina? May nag-anyaya ho sa inyo.
Opo.
Sa, so, paano pwede niyo po bang ikwento sa amin?
Na,
Paano from ang isang uh, bad boy, no, na Tata Joy, ang ganda ng rhyming nun, ah, ay nahikayat na maglingkod sa simbahan?
sabi po na, sumama ko at ako'y magpasan ng Nazareno.
Mm-hmm.
Saka mas mainam daw yun, nakapaglilingkod. Ang ginawa ko po, sumama naman po ako.
Mm-hmm.
Hanggang sa naging ano ko, lectors and commentator, pangulo ng lectors commentator. Tapos naging uh, member po ako ng Knights of Columbus. At saka yung mga, dami eh. Yung mga adorador po, member din po ako niyan.
Apo. Mm-hmm.
Hanggang sa naging sakristan mayor po ako, ako na po nagsilista ng mga pamisa.
Aho.
Doon nagsimula po yung aking pagbabago na parang nakita ko na masarap dito kaysa pala doon sa pinupuntahan ko dating lugar. Puro kasalanan.
Ah. Ah, mas masaya pala dito. Ano ho yung, paano nyo nasabing masaya uh, yung ginagawa nyo noon?
Opo.
Ano po yung diferensya sa kasiyahan na nakita nyo at naramdaman ninyo sa buhay paglilingkod?
Mas masarap po dito kasi naglilingkod ako tapos nakita mga tao na ako eh nandiyan namumuno sa mga nobena. Masaya po ako, ginaganap ko yun. Pag Via Crucis, ako yung Rosario.
Mm-hmm.
Enjoy po ako. Doon ko nakita ang maligaya pala sa simbahan kaysa sa labas na mga ganong ano, mga ganong mali, pagkakasala lang, mga mali.
Oho, ah. So, alam po ninyo, di ba, ang ating patron, si San Agustin.
Kaya gusto, opo.
Ah, pamilyar ho ba kayo sa kwento ng naging, naging kwento ng kanyang buhay na minsan din ho siya na nalulong sa mga, sabihin na nating bisyo. So, yun po, uh, paano nyo po nakikita yung sarili ninyo na malapit o may kaugnayan sa buhay ng ating patron?
Yun nga po, yung pagbabago ko, may kaugnayan kay San Agustin dahil po ganun din yung buhay niya eh. Ba, ano rin siya, mahilig sa mga bisyo, gano'n, opo.
Sabihin na na mahilig. Ayun, oho.
Nagkaroon siya ng mga kasalanan, karamukha ako rin po. Marami kong gawa, nagawang kasalanan. Pero sa huli po, nagbago po ako, nag-punta na po ako ng simbahan, naglingkod na po ako, naglektor, nagkomentator. Hindi naman po ako agad sa Kristan Mayor eh.
Naging, ha, sabi nyo nga, magkamukha kayo ng ating patrong si San Agustin.
Yan po, magulo rin ang buhay ko noong una.
Ano? Oho. Meron ho bang ibang tao bukod dun sa mga, uh, siyempre po, no, sa mga, sa sinasabi natin na kapag ang isang tao naglingkod, hindi naman ho nawawala ng pagsubok sa buhay.
Opo,
Pero sa mga pagsubok na inyong pinagdaanan habang naglilingkod, uh, sino ho yung naging inspirasyon nyo o nakatulong sa inyo? O ito po ba'y debosyon ninyo mismo kay San Agustin?
si, ah, doon po sa kuwan, may nakaimot sa akin sa paglilingkod, si Tata Pilo.
Mm-hmm.
Noong una sa Kristan Mayor, yung pinalitan ko.
Apo.
Siya po yung una rito.
Paano niya po kayo uh, na-inspire?
Ah, kuwan po, kinumubida ako sa, sa opisina para maglista ng mga binyag, kumpil, ganun po.
Ah, doon na po.
Doon po nagsimula yung, hindi na po ako umalis dito, ang abutan ko ni Monsignor Palma, ako nga raw po yung gagawin niyang ano, sakristan.
Uh-huh.
Hindi po ako natauhan talaga bagay eh. Ano lang po ako, yung naglilista lang ako ng binyag doon, tumutulong lang po ako.
Ah, opo. Mm-hmm. Yun nga po, no? Ah, ano sa palagay niyo ho yung meron sa buhay ng isang lingkod ng simbahan na meron man o wala, kaya niyo pa ding magbigay ng sarili?
Ako po, sa alam ko, kaya ko magbigay eh. Meron o wala, ibibigay ko sa sarili ko dahil para kay Lord to eh.
Mm-hmm.
Pero kung para sa ano lang, kasi yung, nga, gusto ko rin makatulong talaga. Eh, kaya lang, wala naman talaga ako. Kaya po, nagpaparking na nga lang ako eh.
Mm-hmm.
Wala rin po ako. Ano. Pero pagka kay Lord, pwede, wala pong problema. Kahit araw-araw ako nandyan, hindi ako magsasawa.
So tama. Maganda po yung salitang, no?
Opo.
Ah, lagi ko pong naririnig yung salitang katagang para kay Lord.
Opo.
Na, at ang paglilingkod naman ho, di ba, kay, kay Lord, ah, pagbibigay ng sarili, hindi lang naman ito ah, dahil sa ah, talino, yaman, o panahon, iba't iba, no?
Opo. Opo.
Kayo ho, ang dami niyong, ah, halos sabi niyo nga, buong <laughs> buhay niyo na, o kalahati, higit sa kalahati ng inyo, or almost half,
Eh ngayon, sakto, seventy-two na nga po ako ngayon eh.
uh, ho, almost half ay naglilingkod pa din.
Andito pa rin po ako.
So, uh, ayun po, isang magandang bagay na natutunan natin yan bilang isang lingkod, uh, mga kapatid, na uh, hindi uh, hadlang na walang-wala tayo para tayo maka, makatulong, makapaglingkod.
Hindi po.
Kung makakakita talaga tayo ng paraan, maibibigay natin, makapagbabahagi tayo ng sarili tulad sa halimbawa ni uh, Tata Joy sa kanyang paglilingkod sa parokya. Eh, ano naman po, Tata Joy, ang sa palagay ninyo, paano mapapalalim ng ating mga kaparokya ang debosyon natin kay San Agustin?
Alam ko ron, kailangan laging tumatawag, laging mapagpakumbaba, laging tumawag kay San Agustin at huwag makakalimot na tumawag.
Mm-hmm.
Dahil pag nakalimot, wala na.
Mm-hmm, mm-hmm. Tumawag po. Ah, yun nga, tama, no? Yung pagtawag ng Diyos siguro at pagtawag natin.
Kaysa opo.
Parang dalawang bagay po yun ang nakikita ko doon, no, Tata Joy, na uh, halimbawa, ang, ang Diyos ay tumatawag sa anumang yugto ng ating buhay.
Opo, dalawa po. Opo.
Kayo po, nasabihin na natin nasa rurok ng inyong bisyo, uh, ang kwento ninyo, pero tinawag po kayo ng Diyos.
No.
So nung tumagot po kayo, ay nagsumikap naman ho kayong kayo naman ang tumawag sa Kanya sa mga pagkakataong uh, kailangan natin ng tulong.
Opo.
Mm-hmm.
Basta huwag makakalimot tumawag.
Oh, tumawag o tumawa?
Tumawag. <laughs>
<laughs> Mahalaga din po yung pagtawa, no? Kasi nga, Tata Joy siya. So, no, sabi nga ni Pope Francis, there is uh, holiness in uh, joy, or joy is an element of holiness. Ang isang taong uh, na nasa daan ng kabanalan ay may tumatahak din sa landas ng kagalakan. So, ito, ito nakikita natin uh, si Tata Joy, sa kabila ng edad, sa kabila ng pinagdaanan niya, ay uh, tinawag at tumugon sa tawag ng Diyos at uh, tinahak ang landas ng pagbabago. Meron po ba kayong uh, uh, any uh, last payo or message para sa ating mga kaparokya ngayong pista?
Uh, ang maipapayo ko lang po, eh, sana po huwag tayong magkamali at lagi po tayong tumawag sa Diyos at palagi po tayong manalangin kay San Agustin para hindi tayo maligaw ng landas. Yun lang po.
Napakasa gandang mensahe po. Salamat po, Tata Joy.
Salamat po.
At uh, pasalamatan po natin, mga kapatid, si Tata Joy na kasama nating uh, nagsusumikap, uh, tumugon sa tawag ng ating Panginoon. Uh, maraming salamat po, Tata Joy.
Thank you. Salamat po.
At uh, magkita-kita po tayo sa ating mga gawain sa ating ngayong Pistang Patron twenty twenty-three. Muli, ito po si Father Prince Marcelo, ang inyong katuwang na pari sa ating parokya. Magandang araw po sa inyong